Good afternoon po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at make sure po na ang mga lucky numbers namin na 4 digit, abay irarambol niyo po ito kapag inyo po ito ay nilaban na po. At syempre po ito po mga lucky numbers natin, 3 days po bago po natin palitan. Sa mga may gusto po ng mga lucky numbers namin, kunin mo na, ilaban mo na ngayon pong alas 2 ng hapon. Ito na po, umpisahan po natin sa Philippines, 2033, sa Thailand, 9197, sa Taiwan, 6288, sa Malaysia, 9490, sa Dubai, 6357, sa Hong Kong, 1369, sa Singapore, 5388, sa China, 9596, sa Texas, 4042, sa Israel, 3071, Las Vegas, 8550, Alaska, 9196, Saudi, 2138, Japan, 6547, Italy, 7732, Germany, 0195, Korea, 6342, Greece, 7183, Canada, 9926, Mexico, 8739, Australia, 7384, at New Zealand, 7718, at syempre India, 0129. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga 4-digit lucky numbers po ngayon tanghalian ng alas 2. Abay punta na sa mga suki nyong outlet ha, bago po kayo lumaban, i-rumble nyo po yan. Good luck!